Ano sana yung plano?
Maano ng red carpet yan.
O di kaya ano ta, siguro naka-check.
Three, ma- magkano na yung regalo mo?
seven million po.
seven million! Grabe ka, Tita Jo.
Naiiyak na kami ni Tito Jerry kasi buong savings niya ang ibibigay niya.
Grabe.
Para kita yung ano. Siyempre yung pagkasiman daw, nandun yung angkop. Grabe na sa professor. Lalakad ka din to ah. Para di lumakad dito.
Baliktad na! Baliktad! Pakanan!
Pakanan daw, Tita Jo. May ano pa pala yun, kuya, kung pakanan, pakaliwa. Mm.
Ikot!
More pa daw ta.
Ikot! Yan. Kunin mo yung kamay lang. Dalawa.
Closer.
Lapit.
Tapos yung kabila naman.
Kabila.
Kabila naman.
Yan. Diba?
Bagal lang ta. Hindi masyadong mabilis.
Hindi, hindi mag-isip yung kapalda ng shit.
Sobrang taas na nga ng ikot. Uy! Ayun! Kunwari, sasaluhin ni Tito.
Gulong-gulong.
Moro-moro daw, tita.
Sagarin nyo na yung ano, enjoy nyo na to. Last na yan. Tita Jo, ngayon mas magandang gawin yung kanina, yung naka, ano, umiikot.
Tabi, bibidyo kayo!
Mhm. Mhm. <laughs>
Montage to, montage.
Kuya talaga.
Gawin nyo tayo yung ano, yung ikot-ikot. Layo.
Mhm. Grabe naman yan.
Pakita mo daw kay tito yung ano, yung kuha.
Tignan natin yung kuha niya. Yun po yung ano.
Wow! Umpisahan natin. Pali. Barbie, oh. Barbie and Ken.
Ang ganda. Ang ganda, kuya. Amazing. Pwede ka na sa ano, kuya.
Sige, selfie ko.
Oo. Oh, ang galing.
Print, print natin yung resume. Pakita mo muna yung sample mo.
Ay, magpapalipad eh. Mamaya.
Ma'am, stop na kayo dyan. Stop! Ito kayo. Sige pa, sige pa. Up, wala ha. Tanggalin ko na yung sa camera. Ay, sa gimbal.
Yan, paba. Doon mo siya buhatin. Doon lang. Buhat lang, buhat. Sige, sabihin mo pag stop na kayo. Doon pa, doon mo kaya ganyan.
Hindi kaya ni tito nyo ng ano yung matagal na inihingal siya. Ayan po yung drone.
Okay, ready? Go! Buhat lang, buhat! Go, ikot, buhat!
<laughs> Naubusan siya ng power.
Naubos, naubos.
Isa pa, Tito Gerald. I, ano mo, church mo. Itodo mo na. Nagtititigan dapat.
Alalay lang, dahan-dahan.
Ah.
Okay, punta na kayo dito ulit. Lakad.
Okay na po.
Lakad, ikot. Go! Ikot, ikot, ikot.
Masaya lang, masaya lang, masaya lang.
Mm.
Tuloy ka lang. Lakbay. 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 Yan, lakad. Left and right at tingin.
<laughs> Parang pwede naman pang kasal yan, Tita Jo eh.
Oo, ma'am, huwag mo nang hubarin, ma'am, hanggang wedding na.
Um, may request daw kayong shot, Tita Jo.
Ha?
Ta- tama ba yung dinig ko, sir?
Um,
Yung ano, yung nakagano. Dumila kasi tito. Nalipat, at least nalipat mo na kay tito.
oh, sir, yung ganitong buhat daw po. Paano buhat ba?
Sige, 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 sige. Paano po?
Paano?
May, may, may shot na ba sila yung nakaganon, yung nakabuhat?
Wala po, sige, sige.
Uh. Yung nakaganito yung paa mo, Tita Jo. Buhat-buhat ka niya.
Ah, okay. So, hindi na tayo.
Tapos, dapat may picture kayong ganun.
Eh, dalawa.
Grabe naman ang best man na yan.
Magkano ka? May talent ka. Ay, ba't pati?
Ayaw matanggal.
Mamaya na lang yan.
Oh, sige tagay, buhat.
Ah, nak.
Pangkasal. Baby.
Pasampol daw para...
Ah, oo, ganyan kala ko ano. Ang ganda oh.
Yan.
Nasaan ba si Kuya?
Kunwari guys, lakad, kaya niyo ilakad.
Nako, yung, yung camera pala hindi naka-ready. <laughs> Ah, pero may video na naka-ready oh.
Isa pa.
Kunwari naglalakad lang kayo, ta, tapos bubuhatin ka bigla ni Tito.
Sige, isa pa to. Ah, kukunan ko yung pagbuhat ko.
Kunwari naglalakad lang.
Okay, ready, sige. Go. O, buhat. Tawa.
Yun.
Tingin na. Isa pa, isa pa.
Ang ganda.
Lakad to, lakad, lakad.
Tapos titigan lang kayo.
Kaya na. Sige na, kaya na. Okay, guys. Masaya lang. Tingin na kayo. Masaya. Go. And go, buhat.
Tao ni Tito ah. Buhatin kita.
Tingin na lang. Ikot mo kayo. Ikot.
Ikot.
Ikot. Ikot mo.
Yun.
Lakad nyo to, lakad nyo, lakad.
Ang ganda.
Lakad daw, lakad. Dito.
Ang galing ng maisip ni Kuya.
Dito to, hindi dito. <laughs>
Sino nakaisip? Nak, ikaw? Ah, okay.
Alas na po.
Ang ganda. Patingin, Kuya.
Hindi na buhat.
Hmm, okay. Ang ganda. Kaso masyadong madikit, dapat parang nagtititigan sila, no?
Masyado mababa.
Oo. Dapat nagtititigan kayo mataas yung yung mukha mo, Tita Jo.
Ah, ah.
Nak, sample natin. Aka na, sample lang ko.
Kaya natin yan, guys. So, isa pa.
Sa ilalim ng palda ng ano.
Sa ilalim ng ano. Wait lang, wait lang.
Dito mo, dito mo kuha no, sa ganto.
Sasample ko si Tito Gerald. Ikaw ang bubuhatin ko, no? Ganito, ah.
Yeah.
Yan!
Yan!
Alright, ikot, guys!
<laughs> Ikot!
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 Nice!
I- yan, ang ganda. Masyadong binaba kagad ni Tita Jo. <laughs> Dito to siya, ma- mahirap talaga yung posisyon na yun eh. Kahit kami ni Tita Jack mo noon, ay Nana Jack mo. Ah, baka na magpicture na tayo. Pa- Para meron tayong group picture. Ay, isa pa po. Ay, isa pa daw kasi kulang. Wag mo kagad ibababa ang ulo mo, Tita Jo. Titigan muna, isang ikot titigan, tapos bababa mo yung ano, bababa mo na siya.
Ganito, lapit ka na. Buhat mo lang to, tas ikot ha.
<laughs> Paano magagawa ng lolo mo naman kay lola mo yun?
Imagine ko isa-isa yung ano sana, i-remix yung gano'n.
Hmm.
Okay, ready guys. Buhat lang to, tas ikot na.
Isang ikot. Yan, titigan.
Buka kamay, buka kamay. Dahan-dahan lang.
<laughs> Hindi. Kinakapos si Tito.
Baka kaya dalawang ikot na.
Okay na.
Okay, group picture muna tayo. Tayo muna tapos kasama sila Sir Oni.
Sali kami? Anak, eh, okay. Wait lang.
Group hug.
My killer bride.
Wow! Look here. Rocky. Jump shot. Jump shot. Okay.
Okay. Kasama po kayo.
Maki, dito.
Picture ako po kayo.
Pwede.
Ready, one, two. Okay, Waki. Okay naman, Waki. One, two, Waki. Jump shot, ready, one, two, jump shot.
Sir, thank you, ah.
Sir Onim, maraming maraming salamat po sa grupo po ni Sir Onim. Thank you. Nice to meet you, sir. Bago si Sir eh.
Thank you po.
Nice to meet you again, sir. Thank you, thank you. Kay Sir Maki, ay yung... Ah. Si Kuya, wala akong masyadong... Hindi ka nagpakuha kay Kuya mo. Buti nasama si Kuya kaTechRam. Mga good vibes, good vibes. May paano pa, ano? May paikot-ikot pa sa pagkuha ng ano.
Oh, Daniel.
Okay lang ba? Daniel?
Daniel? Lewan na sakyan ko pa.
Mm-hmm.
Lewan na sakyan.
Sige, please. Napakabait ni tatay. Tingnan mo naman talaga.
May Starbucks mamaya.
Sige Kuya, kahit, kahit isang taong Starbucks.
Oh.
Kaso masama sa katawan eh. Ngayon lang, hindi pwedeng ano.
Nescafe. Saan ba yung ano mo ta? Yung ang tawag ng groomsmaid? Ay, bridesmaid pala.
Sino pala yung bridesmaid? Partner ni Kuya pala.
Pinsan ko ata ni
Hmm.
Ano sa
Okay. Oh, wag mo nang pagsabay-sabay lahat dito. Babalik pa sila.
Kala ko sinong tumatakbo. Kuya pala.
Kuya, yung sandals ko ba?
Paano po kami?
Thank you po, Sir Onim. Thank you, thank you.
Thank you.
Ingat po kayo. So, see you on twenty-fifth.
The twenty-fifth.
Sir, twenty-five!
Oo nga, twenty-fifth.
Pinagalitan ko pa eh. Ha? twenty-six sabi niya eh.
Hindi, twenty-fifth.
Ay, sorry. Hindi, kinulit ko pa.
Hmm. Yung kumain tayo dito.
Kumanan sa one, A H twenty-six Maharlika Highway.
Crispy pata, kuya, yung ano.
Ay, hindi po yan.
Ay, di ba dito yon?
Plastic po.
Para, ah!
Pala, Jason.
Magkaiba pala.
Tsaka parang ano siya, Steven eh.
Rustica.
Puno.
Dito kami kakain ngayon. Kasi napagod yung ating best man.
Wow, iba talaga ang best. Eh, wala na siyang gana kumain tayo.
Meron?
Mag-diet
Gulay.
Diretso lang ng tatlumpung minuto hanggang Kamias Cebu Road.
Mag-diet daw siya.
Napagod si Sir ano eh. Si Sir ano?
Umaga na kaya yun?
Maki. Napagod.
Iba? Ay, oo, nakatulog
Dito oh. Dito.
Ah, Daniel Padilla.
Terno pala kayo naka-black eh no? Terno.
Tayo si Daniel Padilla makikita.
Hmm.
Daniel talaga yung tawag
Siyempre, special kayo ngayon.
Thank you so much, Tay.
Doon daw sa dulo, Tita Jo. Hoy, kuya! Ah.
Tay, dito ka, Tay.
Tita Jo, kahit, kahit ano pa yan.
Ay, hindi kasi kamo may ganun eh. Ah, ano pala mag-dining pala siya.
Hmm.
Natin ngayon seven million.
Wait lang.
<laughs>
Ganito sasabihin ko, huwag mo na siya i-take yung ginagawa ni tatay. Ang tagal namin hihilahin iniikot
Ah, hindi, ang plano ko sana dagdagan ko yung taba. three point five million, three point five.
Ikaw.
Mahaba yun.
Ay, wow!
Ano sana yung plano ko?
Maano ng red carpet yan.
O di kaya ano ta, siguro naka-check.
Three, ma- magkano na yung regalo mo?
seven million po.
Seven million! Grabe ka, Tita Jo.
Naiiyak na kami ni Tito Jerry kasi buong Savings niya ang ibibigay.
Grabe. Narinig yung seven million. Narinig yung seven million, una daw aayusin si Kuya.
Oo, narinig ang seven million niya uuna yung
<laughs>